Harus menghargai adat istiadat orang lain.
Ang pelikula ay nagsimula sa pagpunta ni Bimo kasama ang kanyang asawang si Sriatun sa isang malayong baryo upang magturo sa mga bata. Habang nasa biyahe, natakot ng husto si Sri Atun nang makakita siya ng isang lumilipad na ulo ng matandang babae sa bintana ng kanilang kotse. Pagkatapos, huminto sila dahil kailangang sumuka ni Sri Atun. Habang nagpapahinga, nakita nila na may gumagalaw na ataol at patungo sa direksyon nila. Sa sobrang takot, taranta silang sumakay ng pick-up. Sa di maipaliwanag na dahilan, ayaw mag-start ng sasakyan. Nagsabi ang mga lalaki kay Bimo na magbigay ng alay sa ataol. Nakuha ni Bimo ang dalang itlog at hinagis ito malapit sa ataol. Tunay na umepekto ang ginawa niya dahil umandar ang sasakyan. Makikita na bumukas ang ataol at may lumabas na kamay na tila kukunin ang alay. Kinabukasan, nakarating na sila sa sub-district ng baryo. Inilahad ng dalawang lalaki na ang kabaong na nakita nila noong nakaraang gabi ay pag-aari ng isang taong may kaalaman sa itim na kapangyarihan. Sa mga sumunod na pangyayari, nakilala nila ang mga mamamayan ng lugar na tinawag nilang Ampong at Tingen na pawang mga lehitimong taga roon. Si Tingen ay isa sa mga guro sa nayon, samantalang si Ampong ang maghahatid kina Bimo. Kalaunan ay sumakay sila sa isang bangka at tuluyang nakarating sa nayon ng Muara Tapa. Habang naglalakad, napansin nila ang mga nakabiting kabaong sa mga puno. Sila ay sinalubong ng prinsipal na si Kasno, na siya namang nagpakita sa kanila ng bahay na kanilang pansamantalang tutuluyan. Ayon kay Kasno, maraming bata ang nalunod nang magkaroon ng malawakang pagbaha doon. Kinagabihan, habang kinuha ni Sri Atun ang gumulong na abokado, hindi niya napansin na mayroong isang nakakatakot na matandang babae na nakatingin sa kanya mula sa bintana. Samantala, sa labas, sinabi ni Bimo kay Kasno na dalawang matanda ang nagbigay sa kanila ng tubig kanina sa kagubatan. Ayon kay Kasno, ang mag-asawang matanda na iyon ay sina Tambi at Alang, at sila ay mga taga rito. Nalulungkot ako para sa kanila dahil naniniwala ang mga tao dito na gumagamit sila ng itim na kapangyarihan. Sinisisi rin sila ng lahat dahil sa pagkamatay ng kanilang mga anak noong may naganap na sakuna dito. Samantala, sa kwarto, nagising si Bimo nang marinig niya ang pagkatok sa pinto. Nang tingnan niya ito, biglang pumasok si Tambi at walang paalam na hinipo ang tiyan ni Sriatun bago umalis. Kinabukasan, sinabi ni Kasno na huwag kayong mag-alala tungkol sa matanda dahil kinaugalian na niya ang ganoong pag-uugali kapag may bagong dating. Pinayagan na rin niya si Sriatun na magturo dahil nandoon na rin naman ito. Pagkatapos, ipinakilala ni Kasno ang mag-asawa sa mga batang estudyante na kanilang tuturuan at labis na natuwa ang mga ito. Subalit habang nagtuturo si Sri Atun, bigla niyang nakita ang mga multo ng mga batang namatay. Biglang nawala ang mga multo at nang lingunin niya ang gilid, nakita niya si Tambi na nakatayo sa ilalim ng isang puno. Pagtingala nila, nakita nila ang isang estudyanteng babae na nakabitin sa itaas ng kisame at nang subukan itong silipin ni Bimo, bigla siyang inatake nito. Nang lumapit siya kay Sriatun, napansin nilang itinuturo ng batang babae at ng mga multo ng mga bata ang tiyan ni Sriatun. Pagkatapos, sabay silang bumagsak ng batang babae. Nang magising si Sriatun, Sinabi niya na masakit ang kanyang tiyan. Kinagabihan, nang magising muli si Sriatun, labis siyang natakot nang makita niya ang lumilipad na ulo ni Tambi. Subalit, nang dumating si Bimo, biglang nawala ito. Nagtungo sila sa kapitan dahil ipinatawag sila nito upang talakayin ang tungkol sa aswang na kuyang. Ipinakilala ng kapitan si Mina, isang albularyo sa kanilang baryo. Hinawakan ni Mina ang kamay ni Sriatun at natuklasan niya na buntis pala ito. Sinabi ni Mina na gustong kunin ng kuyang na si Tambi ang kanilang anak upang maging ganap na demonyo. Pero huwag kayong mag-alala dahil tutulungan ko kayo, sabi ni Mina. Pagkatapos, biglang napasubsob si Sriatun sa sahig at nagsimulang kumilos na parang sinasaniban ng demonyo. Samantala, sa labas, biglang dumilim ang kalangitan. Nang painumin ni Mina si Sriatun ng pinakuluang dahon, inihiga na ito ni Bimo sa papag. Sa kabilang banda, gustong sugurin at patayin ni Ampong si Tambi. Subalit, tutol si Kasno dahil wala silang sapat na ebidensya na aswang o kuyang nga si Tambi. Ngunit nagalit si Ampong at sinabi sa kanya, huwag kang makialam dahil isa ka lang namang dayo dito. Dahil sa takot ni Bimo, agad niyang inihanda si Sriatun upang makaalis na sila sa baryo kinabukasan. Sinabi ni Tingen sa kanya, huwag mong iiwanan ang asawa mo hanggang sa sumapit ang umaga. Sa kalaliman ng gabi, labis ang takot na kanilang naramdaman nang marinig nila ang mga ingay sa kanilang bubong. Natuklasan nilang umaaligid na ang aswang na kuyang, lalo nang makita nila ito sa labas. Kinabukasan, pagdating nila sa pantalan, nakita nilang nasunog ang bangkang sasakyan nila ni Sriatun. Pagkatapos, napansin ni Sriatun na nakatingin sa kanya si Tambi at tila biglang sinaniban ang mga taong naroon. Sinubukan ni Bimo ng buong sikap na hanapin si Sriatun, ngunit wala siyang makitang bakas nito, kaya nagmadali siyang umuwi. Subalit, hindi din niya nakita si Sriatun sa kanilang tahanan. Naghahanap din sila sa eskwelahan, ngunit hindi pa rin nila ito natagpuan. Dahil dito, hindi na napigilan ni Bimo ang kanyang luha. Habang siya'y nagluluksa, natagpuan niya ang pulseras ni Ampong sa balabal ni Sriatun. Agad niyang pinuntahan si Ampong at sinabing, ilabas mo ang aking asawa. Nagkaroon sila ng mainitang pagtatalo, ngunit pinaghiwalay sila ni Nakasno at Mina. Ipinahayag ni Bimo na kinuha raw ni Ampong ang kanyang asawa at pinakita niya ang pulseras ni Ampong na kanyang nakuha kanina. Subalit, ipinakita rin ni Ampong ang kanyang sariling pulseras bilang patunay. Ayon kay Mina, ang mga Tambi ang nasa likod ng lahat ng ito at sila rin ang nagpasabog ng bangka. Kinagabihan, nagtungo sila sa kagubatan upang hanapin si Sriatun at doon ay nasaksihan nila ang isang lumilipad na ulo ng kuyang. Kaya't sinundan nila ito at natagpuan ni Bimo si Sriatun sa paanan ng puno. Pagdating sa bahay, ginamot ni Mina si Sriatun dahil nasa ilalim pa rin ito ng masamang kapangyarihan. Samantala, makikitang nagpapalipad-lipad sa paligid ang naging kuyang na si Tambi. Nang makita ni Bimo si Tambi sa butas, agad nilang sinugod ito sa bahay upang wakasan ang kanyang buhay.
Subalit, pinatigas ni Tambi ang kanilang mga katawan at pagkatapos ay ipinaliwanag ni Alang na sinagip lamang ni Tambi ang asawa at anak ni Bimo. Dagdag pa niya, hindi lamang si Tambi ang may itim na kapangyarihan ng kuyang. Meron din nito si Mina. Nang maputol ang ulo ni Tambi, ibinunyag nito kay Bimo na si Mina ang nangangailangan ng kanilang anak upang maging ganap na kuyang. Nang susubukan na ni Mina na saksakin ang anak ni Sriatun, bigla itong inatake ni Tambi at hinabol sa labas. Pagdating ni Bimo, nasaksihan niyang nasusunog ang bahay. Pagkatapos, sinugod niya si Tingen dahil ito'y kasabwat ni Mina. Ngunit itinuro nito sa kanya ang nakaligtas na si Sriatun. Sinabi ni Tingen kay Bimo na hanapin at wasakin ang katawan ni Mina bago ito makabalik. Agad na hinanap ni Bimo si Mina, ngunit bigla siyang inatake ng naging kuyang na si Mina. Samantala, nakita nila si Sriatun na hinahabol ni Tambi si Mina sa itaas. Nang makita ni Bimo ang katawan ni Mina, itinapon niya ito sa nasusunog na bahay. Dahil sa galit, sinugod ni Mina si Tambi kaya't bumagsak ito sa lupa. Nang masunog ang katawan ni Mina, nahulog din ang kanyang ulo. Pagkatapos, sinabi ni Tingen kay Bimo na durugin ang puso ni Mina. Agad na pinukpok ni Bimo ang puso nito gamit ang isang malaking bato hanggang sa ito'y namatay. Kinabukasan, sa eskwelahan, nakita nila ang mag-asawang matanda na nagpapahinga sa ilalim ng isang puno. Subalit matapos sabihin ni Kasno na patay na rin sila Tambi, bigla na lamang nawala ang mga ito at hindi na nila muling nakita sa labas. Dito na po nagtatapos ang pelikula. Salamat po mga neighbors sa pag-subscribe at huwag po natin kalimutan na mag-comment and please share the video. Please subscribe na din po sa mga hindi pa nakasubscribe. Sa susunod po, mag-shoutout po kami sa unang magko-comment sa video na ito. Hanggang sa muli, ito po ang Noypi Movie Recap. God bless po.